Magandang buhay mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Dahil nga po sa galit ni Sally ay nagawa nga po niyang kidnapin ang mag-ina na si Meredith at Lilet. Umiiyak nga po si Tinang at Ira dahil sa nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay. Pinilit namang hinabol ni Cart at Bonnie ang dalawa, ngunit hindi na nila ito nahabol, lalo pat pinapatukan sila ng mga armadong lalaki. Agad namang pumunta ang mga pulis at sinabi nga nila dito na gagawin ang lahat para mahanap ang dalawa. Samantala, pilit namang gumawa ng paraan para makatakas sina Meredith, ngunit sa hindi inaasang pagkakataon ay nakita sila ng isang armadong lalaki at nakipaglaban nga po si Meredith. Ngunit mas malakas ang lalaki kung kaya't dito nga po nagkaroon ng pagkakataon na mukhang binaril nga po niya itong si Meredith. Takot na takot naman si Lilet dito sa pangyayaring ito. Samantala, abalang-abala nga si Ces sa paghahanap ng ransom niya kay Lilet na two million pesos. Pumunta nga siya kila C R D, ngunit hindi binigyan ni C R D si Ces ng ganong kalaking halaga. At sinabi nga ni Ces na wala nang ibang choice kundi ang humingi ng tulong kay Patricia. Nang pumunta na nga si Ces sa bahay nila Patricia, sinabi nga ni Patricia na matutulungan niya si Ces sa isang kondisyon at pinakain nga ni Patricia si Ces ng pagkain ng mga aso. Dahil nga sa pagmamahal ni Ces kay Lilet ay nagawa nga po niyang kainin ito at umiiyak naman ang kanyang pamangkin sa nakita niyang hitsura ng kanyang tita Ces. Samantala, sa pag-uusap naman ni na Patricia at Ira, sinabi nga niya dito kay, pa- kay Ira na kung hindi siya gagawa ng hakbang sa maagang panahon ay baka hindi na niya makikita ang kanyang mama na si Meredith. So ito po ang mga dapat natin abangan bukas. Dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Makakaligtas pa kaya ang mag-ina mga kapuso? Thanks for watching. Bye-bye.